Alright mga lods. Ha?
Ped, Boss Ped.
Boss, Boss David! David! Boss David!
Wala.
Asa siya?
Andiyan.
May tawag. Tawag sa kansa, diba?
Boss! Boss! Radyo, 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 radyo. Amin na, na, boss.
Go na, go!
May pasay ako dito sa ano, um, kaya dito sa ano.
Ano daw? Anong puro ka ano?
Saan? Ano daw? Puro ka daw ano? Puro ka daw, buhay ka daw. Bata ba?
Ano?
Ano naman ha?
Ano ba ito ba?
Oo, kain yung ano.
Para sa lampos, yung dito sa ano, yung tatransfer ng lampos.
Tigas pa naman. Mm. Iiwan natin to. Ang ipapahanap natin sa kanila, yung ano lang, yung kaha lang, sira to eh.
Ito yung sinasabi ko pa ganyan.
Ka. Oo. Yung kaha lang.
Iwan ko yung radyo. Dapat ako kukunin.
Ha?
Eh, lagay ko na lang dyan si na Chris na si Condi.
Ah! Sige! Salamat! Okay pa naman to. Okay pa man to mga idol. Ganito lang tayo, ganito lang tayo. Ito yung trabaho ng elektrisyang hilaw. Mga idol. Elektrisyang hilaw. Ganito lang magtrabaho yung elektrisyang hilaw. Ngayon, ang papalitan natin ay ito. Dahil ito naman talaga ang sira. Dahil dumikit yung bearing niya sa ilalim. Ito. Ito yung carbon. Carbon Lodi. Carbon Lodi. Ngayon, ito ang stator coil. Yung stator coil niya ay okay pa naman, goods pa naman. Ito lang. Ah, tigas ah. Yun, ang bearing nito ang nasira. Kaya kailangan natin itong tanggalin. Ito, iwan natin to kasi gamitin natin to. Ah, bearing ang nasira.
Walang kunya? Walang kunya ah. Wala palang kunya to. Ayos ah. Ito, papalitan rin natin kasi walang bearing. Pero pwede pa naman sana to oh. Kung mabibilis lang bearing. Kaso ito, matigas-tigas na rin to. Matigas na rin eh. Ngayon, itong, itong stator coil ay tatanggalin natin. Dahil goods pa naman yung stator coil. Yung armature, papalitan natin yung armature dahil sira, ay walang bearing armature niya. Ito walang bearing, tapos ito matigas na rin yung bearing niya dito. Ito wala din. Na, naiwan dito sa ilalim. Yun. Goods pa to, goods pa to mga idol. Ito lang. Ito yung ano, bearing na iwan sa ilalim. Dahil nasunog yung uh, kaha niya dito sa be bearing mismo. Nasunog, uminit yung bearing, uminit yung kaha, nasunog to, yung bearing na iwan. Ngayon hindi na umikot. Kaya palitan natin to. Ito lang bibigay natin sa kanila. Ito pangahuyan natin to. Pwede pa naman to eh. Kung sakaling walang maibi, kaha lang maibibigay, ay di goods. May pamalit tayo. Pero kung sakaling may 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 maibigay sila, di mas maganda. Mas maganda, mas ito pamalit lang natin to. Asper ba? Asper. Asper. Ito. Lumuluag, lumuluag.
Ano siya, nagwawala siya.
Ng bawat oras ay wala ka na. Ano to? Gabi-gabi na lang akong... Ay, iba pala to. Pagpalitin ko sana eh. Iba pala to. Pagpalitin ko sana.
My friend!
Problema mo eh.
Yes, my friend!
Chong! Hanapin ko yung martilyo doon ha.
Ah, hanapin mo.
Ayun na yun, cheese.
Ah. Wala yata tubig sa C R, ano na lang ako sa gubat?
Hindi ka lang marunong mag-igib. Puro, puro ka kasi paano eh.
Wala, wala naman na. Wala yata tubig, tubig doon eh.
May tubig. Ayaw mo lang mag-igib.
Binuksan ko rin, wala.
Ah, asan?
Doon yung gripo mo.
May tubig dun. Magtimba-timba ka kasi, di puro paano, asa ka lang sa pump.
Hindi, ay. Wala namang problema yun eh. Ikaw na naman na isa lang sinabi ko eh, kung ano-ano mga sinasabi mo eh. Ikaw na kasing daldal ng daldal yan eh. Tinanong ko lang kung walang tubig yung pump sa gubat. Ay, bakit? Ano mo kailangan ko sa gubat ako tatay eh?
Kaya yan tayo eh. May C R, hindi gagamitin.
Pero muna ako to.
Huwag, hindi pwede. Hindi ka marunong magbalik eh. Di, ah, kusa, hindi pwede.
Balik ko lang dito. Lagyan ko.
May timba ka naman dyan ah.
Wala, may mga laman yung kanin eh.
Ano, isang, isang timbang kanin?
Nakalagay nga ron, nakalapag. Baka kainin ng ano.
Mm-hmm.
Kaya naman, para ka naman ano eh. Parang hindi ka kaibigan ah.
<laughs> Okay.
Tangina. Oh, ano?
Yeah. Ang layo-layo og igib.
Si Carlio? Dito kayo, dito sa loob. Ah, baka andun na, doon na ibang motor sa baba?
Oo.
Doon. Ano bay? Pera mo na.
Lumuluag nga siya.
Bay!
Ah!
Pera. Matabo na lang.
Mm, tabo lang, tabo.
Isang balde lagyan mo isang ano. Ay, ano na talaga.
Tabo lang, hiramin mo. Pwede na yan. Lumuluag. Okay. Kalas. Baklas. Sa bawat oras ay wala ka na. Mayroon to. Sayad. Ay, hindi na sayad eh. Tik, tik, tik natin. Kalog. Natin. Kunyango.
Baka ipilihan mo pa yan ha.
Ito. Buo pa naman. Palitan natin to. Kasi, ano eh, sira-sira na oh. Palitan na pala ito eh. Kaso lang ito oh. Paano ko to tanggalin? Wala akong ano eh. Tayo dyan.